5 real, 5 real, 5 real. 5 real lang daw ito mga bikers yung pangdikit ng ano.
Amazing!
Ah. Okay to ah. Oh. Oh, ayos yan ah.
Amazing!
Tapos, okay ah.
Tapos,
Lima, lima,
5 real lang mo, no?
Ada,
5 real lang pala ito mga bikers. Tapos, ah.
pare.
Pwede food ah. Ah.
Ora, ora, ora.
Galing eh, oh.
Baden.
Oh.
Mafi tala.
<laughs> Ayos eh.
itong black, black.
Yan, black mo, pwede yan, oh. 5 real lang mo, pwede na yan.
Oh.
Oh, 5 real lang, oh. Default yung ano niya, oh.
Yeah.
Oh. Ay, oh. Pwes, ha? Ay, ah. Ah, kaya, clip, clip. May clip pa mo. Dito pala ito mga bikers, oh. Tingnan nyo, oh. Oh. Oh.
Okay.
Oh.
One for me, one for you.
Ay, black also, black. Black lang sa akin. Sa'yo?
Ah, black.
Black, black.
Black, black, ada, ada.
Mm.
Ito, black.
Right, this one black. Oh, hold my, kumuha ka may tag isa, tag 5 real lang ito mga bikers eh.
T-shirt tayo.
<laughs>
Hello.
Ay, ayos ah. Folded ah.
<laughs> 5 real lang.
5 real lang to.
May lalagyan pa.
Ah, sup, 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 sup.
Oo, oo.
Hmm. Ada quiz? Ah, okay to ah.
Pwede mo pa i-pull dyan.
<laughs>
Hindi lang yan. Kaya mo.
Ah, ang drive-drive pwede to.
Kaya kung gusto mo kapit na kapit, ganun mo siya.
Hmm. Oh.
Pwede mo i-straight. Oo.
Okay ah.
Pwede siya straight. Oh.
Ah, hindi mahulog man kahit ano mo.
Oh, hindi mo mahulog yan.
Ay ah. Puta. Ay, bili tayo ng tag isa. Kay Mon isa, sa akin isa yan.
5 real, 5 real, pare.
Okay na yung ano nito eh, geek oh. Yung kanyang may ano pa oh. Oh, 5 real lang pwede na eh. Away na, away na. Away na.
5 ريال كيلو، 5 ريال، 5 ريال، 5 ريال كيلو.
Oh. Ah. Cutter na pa na. Nag-away na, nag-away. <laughs> Siya, oo. Oo. Oo, nag-away na. Ah, bye. Yala, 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 yala. <laughs> Oh.
<laughs> Kami sa ka.
Ano? Nag-away dahil dito sa paninda niya, daming ano mga bikers oh.
Masarap to eh. Matamis nga.
Paano tayo dito? Bay, jibo ay plastic bay.
5 ريال 5 ريال كيلو 5 ريال 5 ريال 5 ريال.
Sari lang daw to eh.
كيلو 5 ريال 5 ريال.
Itong may green, maganda pa to eh.
Ha?
Medyo may green.
Yung medyo
Kuya na malalim yung puwetan.
Ha?
may mantik.
Ah, ganun ba yon? Malalim ang puwitan. Medyo shiny. Ah, ganun ba yon?
Yung shiny siya.
Hmm.
Shiny.
Laglag mo na lahat yan. <laughs> Ang dami ah.
Aywa. Aywa, number 1.
Ah, yun pala yun.
2 كيلو ولا 1 كيلو؟
Dami oh. Kamsari lang daw ito mga bikers kaya.
هذا زيادة.
Lalong dumadami mo kung saan kumukuha ta. Ah, ganyan? Ay, salamat.
Tsaka kailangan malambot.
Hmm.
5 ريال 5 ريال 5 ريال كيلو 5 ريال.
Ay, dami nalaglag niya.
Yung mga ganun.
Yemen matamis, Yemen matamis. Ah, ayun.
5 ريال 5 ريال 5
Isang kilo lang po ma'am.
10 ang kilo.
ريال 5 ريال 5 ريال كيلو 5 ريال 5 ريال.
<laughs> Ayan oh. Maganda to sa ano eh. Salamat. Yun oh.
5 ريال 5 ريال 5 ريال.
Hmm. Isang kilo na yan, Mon?
Hmm? Ganun ko.
Dami. Grabing punuan ano, pag Biyernes, no?
De, timing sa sweldo ba?
Oo.
Pero mare kag mga isang semana mingaw sa
Ah, wala na, wala na. Puno, puno ah.
timing sa sweldo sa ginagod.
Hmm.
Go.
Ano, 48 bay?
Ada fuk fuk.
Na ba yun? Na ba? Kana, na orange ba?
Orange orange orange.
Ah.
Ada fuk.
<laughs> So yun, tapos na tayo mag ano, mga bikers. Antayin natin si Mon sa ano. Excuse me. Agay. Puno ang siksikan eh. Saktong-sakto sa sahod kasi. Kaya punong-puno ang mga tao. Oh.
Ha?
Kaya tayo dito. Siksik. Sa Maka, grabe din. Pumunta tayo dito. Haba ng pila. Ha? Ah, dito. Pwede dito. Tatawid muna tayo eh. Medyo ano na. Daming tao, no? Maraming tao.
Ha? Ajo! Tumawag ni Sektor eh. Tumawag ni Sektor. Kakain pala kayo? Sige, sige. Oh. Sumila. Ganun, Sektor. Hindi niya alam, yung sumil na yon, apat na ano, apat na buwan. So, dito tayo ulit sa may Alsadahan mga bikers to. Dito sa ano ito, Alsadahan Mall. Ito yung 20%, 60% na ano nila sa Nike. Oh. Yan oh. Kita nyo ba? Yan oh. Tingnan natin ito mga bikers dahil ano, bibili kasi si Sector dito ng sapatos. Kaya sinirbisan din natin. Galing tayo ng bata, diretso tayo dito. Ito, 20% sa taas yan oh. Yan, pasok tayo dito sa loob. Bilihan dito eh. Wow, welcome. Go back later. <laughs> Go back later, ganda. Paninda dito. Oh. Ito na mga sapatos mga bikers dito. Ang daming ano, sapatos oh. Sapatos. Oh. Ganda ng mga sapatos dito. Alsadhan Mall. San sector? Oh, Tor, nakapili ka, Tor? 3, 4, ano? Ha?
Running shoes to, no? Lahat, running shoes.
Lahat may mga running shoes, oh.
Ano itsura ba ng running shoes dito?
Ha? Ito magandang price mga bikers, oh. Dating ano sa dating 1,100, ngayon 529 na lang, oh. Pero ang ganda naman, solid, oh. Kita nyo naman tong balat, oh. Yan. Kita nyo balat. Ganda, no? Sayang, no? Ito siguro mga bikers, pwede siguro ito kay Bayaw, oh. Nike. Tapos ito 39. Pwede na to. Ito, yan. Pwede na siguro to. 39, ayos na ayos to. Pwede to. So ito na lang siguro Bayaw ang nataypan ko para sa iyo. May Nike dito. Yan. Tapos mayroon sa sintas. Maganda yung ano niya. Okay na siguro to. 39 eh. Okay na ito. This one, 39.
Ay, kukunin niya yung mga bikers nito. So ito siguro dyan, pwede na ito sa'yo dyan. 40 lang yan, no? High cut ito. Maganda to. Bagay sa'yo ito, itim na at saka puti. Combination may pula. Pwede na sa'yo ito. Yan. Yan, no? Pwede na to, ha. So dito na. Bayaran na natin to.
Size 10.
So mga bikers, bayad muna tayo, no? True tabi ito. Bayaran natin to ng apat na bayaran to mga bikers para hindi masakit. Yan. Tabi. So okay na. Nakuha na natin to true tabi mga bikers. Apat na bigay ito. Dalawang sapatos na to. <laughs> Okay din ano. So sa gusto magtakuha ng sapatos, tabi, true tabi na. Ito na, nakatabi na ako. <laughs> Oh, okay na to, tara.